Airplane guys, oh. Timingan natin yung airplane. Sea monkeys pala tawag dito. Lang limasag muna. Magkano kilo te? So nandito na ako banda sa Sukat. Shoutout pala kay Ate Lex. Yan, magaling na cook namin dito. So ngayong araw na to ay busy si Master. Dahil ngayong umaga na ito ay unang-una ihatid ko muna si Boss sa kanyang meeting. So alis kami dito ng eight thirty sa opisina. Uh, may singaw yung dila ko guys, kaya ang hirap magsalita. Pagkatapos ko siya may drop, pupunta ako ng Seaside Market dahil mamili ako ng pusit at saka salmon. Pagkatapos noon, ihatid ko muna sa Alabang. Tapos babalikan ko siya sa kanyang meeting, matatapos daw siya ng mga eleven thirty. At babalik siya sa opisina dahil magla-lunch lang siya dahil yung pinaka big boss namin dito ay birthday ngayong araw na ito. So around two o'clock alis daw kami dito at uuwi kami sa bahay, kukuha ng mga gamit at saka bibiyahe na kami ng Batangas. Tapos i-drop lang nila ako sa Nasugbu. Ngayon magbabas ako pabalik ng Manila dahil uuwi na naman ako sa amin sa Bulacan. So ganun kabisi ang araw ko ngayon guys.
One hour later.
So ayan guys, na-drop ko na sila dito sa kanilang meeting. Tapos uh, proceed na ako ngayon sa uh, Baclaran Seaside Market. May airplane guys, oh. Timingan natin yung airplane. Yan. Air Asia. So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Seaside Market. Ayan lang oh. Sana makapag-parking tayo. Ang problema kasi dito yung mga parking. Sana may bakante. Ayan. Meron yata. Buti na lang mayroon. Dito paano, sinuswerte tayo, mayroon bakante. Alright. Yes. So ayan guys, papasok na tayo sa loob ng palengke. At dyan tayo papasok sa loob na yan. Yung building na yan. Sa baba niya ay palengke. So ayan guys, nagbihis muna ako dahil didikit sa polo yung amoy ng ano, palengke sa loob. Kaya baka maamoy tayo ni boss mamaya. So ayan, ito na yung palengke. So dito tayo sa aming suki. Ayan, dami oh. Oh, morning. Ah, salmon. Tatlong kilo.
Morning, madam. Bibili din tayo ng ito. Ito yung, ito yung hinahanap ko, ganitong laki. Ito na. Bibili na ng mga dose piraso. Ah, ganito lahat. Ah. Ganda ng crabs, oh. Ito pala ay sea monkeys. Sea monkeys pala tawag dito. Oh, oh, laki. Ito naman lobster. Mayroon din ditong malaking lobster, oh. Ayan, ito yung salmon, guys. Ayan. So, tatlong kilo lang kailangan natin. Ano yan? Ah, mal mas malaki.
Okay na. Hindi, babawasan pa yan.
Wala eh. Walang alimasag muna. Ayan. Ayan, okay na yan. Ayan. Ito, pwede na siguro to. Hmm? Pwede na to kasi sa kabila, wala eh. Limang piraso lang sa kabila. Ito na yan. Magkano kilo, te? five hundred ang kilo. Isa. Dalawa. Tatlo. Isa't kalahati. Ilang piraso yan? Hmm. May discount. Ayan do. So, trese piraso. Bali, isa't kalahati. Ayan. Pengi resibo, tiya. So, ito na guys. Nakabili na tayo. So, ihatid ko na to sa Alabang. Lagay natin sa cooler para hindi mangangamoy. Ayan. Nasa Skyway ako ngayon, guys. Tingnan mo yung panahon, napakaganda. Kaso lang sobrang init. Ayan, napakaganda ng view dito sa Skyway. So, nandito na ako banda sa Sucat. Kung makita niyo yung signboard na yan, oh, yan ang Sucat exit. two kilometers. Birthday pala ngayon ni Ate Tess, kaya mayroong ano,
Ah, wala na, wala siya. Wala na laman.
mayroong, <laughs> mayroong cake. Wala, tinago na yung laman sa rep. Kasi, ah, nilagay niya sa rep lahat kasi lalayas na kami mamaya papunta ng Batangas.
Nagbablog.
Alright! Shoutout pala kay Ate. Ano?
Hello. Hello, Ate Liz.
Na, shoutout pala kay Ate Lex. Yan, magaling na cook namin dito.
Wala, mas matanda ka pa dyan.
Maghanda na na ako dahil ang daming estudyante. Kung mag-elevator pa ako matagal. So ayan guys, naihatid ko na dito yung pinamili ko kanina sa Seaside Market.
System activated.
Uh, so babalik na ako kay boss. Babalikan ko na sila sa meeting. Sana aabot ako sa oras na sinasabi niya na eleven thirty daw sila matapos. Ayan, sana aabot tayo. Alright.
One hour later.
So ayan mga kamaster, nakabalik na ako dito sa pinagmitingan nila ni sir. So saktong-sakto. Ay, lumagpas lang kaunti. Kaso lang wala pa sila. eleven thirty-four. Ayan. So ayan, dito lang ako nakaparking oh, dahil puno na yung parking. Tingnan yung parking namin. Dapat diyan ako nakaparking oh. Ayan, wala nang parkingan eh. Punong-puno. Kaya dito na ako nagparking. Mm, nakasal lang ako oh. Ayan. Kasi mamaya may dadaan dito na mga security eh. Sisitahin tayo. Pero malapit na yan eh. Oh, eleven thirty-four na. Alright. So magantay na lang tayo saglit. Uh, maya-maya tatawag na yan. Bago mag twelve siguro, tatawag na yan.
Five hours later.
So ayun na nga guys, naihatid ko na sila si boss sa Batangas. So ngayon ay nagbabas na ako, pauwi galing na Sugbo. Uh, di na ako nakapag-video dahil grabe sa sobrang busy. Pagdating ko naman sa Alabang ay sasakyan na ni ma'am ang gagamitin ko pauwi ng Bulacan. So uuwi ako ngayong gabi kahit anong oras na. Pagdating ko naman dito sa Imus District, so ayan ang haba ng pila ng ano, pasakay ng jeep papuntang Alabang. Dahil alas diyes na nga, kaya ayan, uh, wala na ganong biyahe. Kaya mayroon pang parating daw, uh, kaya inantay namin. Maya-maya ay nakasakay na rin ako. Ayan, so babiyahe pa tayo ng thirty minutes galing dito sa District Aguinaldo Highway, Imus, papuntang Alabang, Muntinlupa. Pagbaba ko ng jeep, ayan, naglalakad na naman ako papunta sa bahay ni boss. Siguro mga five minutes lang naman ang layo. Ayan, yung bag ko pala nilagay ko na sa harap kasi delikado dito pag gabi na. Ah, ayan, maraming mandurukot dito. Magtataka ka na lang na wala na yung mga gamit mo.
A few minutes later.
So ayan guys, pauwi na ako ng Bulacan. So kahit twelve o'clock na, umalis pa rin ako at doon na lang ako matulog sa bahay. At least pag natulog ako doon, pwede na akong gumising ng kahit mga alas otso uh, para makabawi ng tulog. So dito ko na tatapusin ang aking video guys. So huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-hit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga sunod pang video. So thank you for watching guys. Paalam. Good night.